Merienda guys.
Sarap. Oo, sarap ng hairband ko.
Gano'n na bukas.
Ganun din. Ibang kulay lang.
Ayan guys, nagluto ang mga bata. Napagod ang inday nyo guys. Dami itong ginawa sa bahay. Kain tayo. Yummy, yummy.
Nagtulong kami ni, ni Mama kaya din ako napagod.
Nagluto si kuya at si ate. Ayan. Wala pa tayong sauce guys.
Ah!
Init.
Ano hindi kita yung dito?
Mm. Ayan guys, gawa ng sausawan. Wala bumili. Meron din sausawan doon na sa ano. Ayan, kaya daw guys magkano. Balik ang aking tagaluto ko oh. Wow. So ayan guys, tikman na natin na may sauce. Kaya na yung ano ko. Lagayin ko ng ano.
Sige!
Lagayin ng ano ko kuya, cellphone. Hindi kanina. Ayan guys, try natin tikman na may ketchup na may mayonnaise. Merienda guys.
Sarap.
Sarap. Mm.
Oh, huwag mo pasukin. Masisira. Gawa na ni Mama. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Gusto ko ito. Wow! Ay, Manjil! Asa tayo si Papa nagtatrabaho?
Tayo
Ay po kayo.
One, two, three, four.
Ano para mo? Mm, guys, kung tayo nakarato tayo. Mm. Mga tira pa. Bye-bye guys. Thank you for watching.
Bye bye!
Ayan.